Mga mahigit isang buwan ang nakalipas, eh, nakapanayam ko po isang nagtatrabaho sa detention facility. Ang sinabi sa akin nung empleyadong yon, eh, kung naalala nyo, merong report minsan na nailabas daw si Tatay Digong panandalian sa ICC Detention Center. At ang dahilan daw ay routine check-up. Pero ang sabi sa akin ng empleyado, hindi daw routine check-up yon. Nahulog daw si Tatay Digong habang naglalakad, tumama ang ulo. At dinala nga sa hospital para masigurado na walang danyo sa kanyang katawan, no? At ang rinig ko, eh, binigyan din siya ng tinatawag na MRI, no? Kung titignan kung merong apekto sa ulo dahil tumama daw po ang ulo. Now, ang request naman po ng tao, ipagbigay alam ko raw sa pamilya dahil hindi niya alam kung sinabi sa pamilya itong pangyayari ito kay Tatay Digong, no? At ako naman po ay sinunod ko yung request, pinarating ko po yung impormasyon na yan kay VP Sara. Hindi ko po alam kung ito yung impormasyon na sinasabi ngayon ni VP Sara, no? Basta ako, pinarating ko sa kanya at iniwan ko na po sa kanya yan kung anong gagawin niya sa impormasyon na yan dahil alam niyo naman po, no, anything about health is covered by the right to privacy, no?